Kasama mo na naman yung pamilya mo, no?
Oo, dahil kailangan ako ng anak ko.
At yung impaktang ex mo, kailangan ka rin niya? Sa bahay pa rin siya ng impakta niyang asawa.
Ang tawag sa'yo, madam, stalker. Medyo scary ka na, madam, ah.
Paano? Ang sabi kasi niya sa akin, pupunta na siya ng opisina.
Buti hindi nagsasawa si Eman sa mo, no, madam? Sige ka, baka pag nabwisit yan, eh tuluyan ka ng iwan yan. Remember, kabit ka pa rin.
Excuse me. Ang sabi nga ni Grace Ibuna, ang definition ng mistress kapag ang lalaki ay umuuwi pa sa asawa niya. Kanino ba siya umuuwi?
Eh, yun naman pala, madam, eh. Sa'yo siya umuuwi. Eh, ba't ngayon kumakasa ka parang kabit ka pa rin?
Kasama mo na naman yung pamilya mo, no?
Oo, dahil kailangan ako ng anak ko.
At yung impaktang ex mo, kailangan ka rin niya?
Huwag mo akong uumpisahan, Cassie.
Bakit hindi, ha? Bakit hindi? Bakit hindi mo sagutin yung tanong ko? Mahal mo ba si Audrey?
Huwag mo akong pipilitin sumagot dun sa tanong mo sa akin. Dahil baka magsisi ka na tinanong mo ko.
How could you do this to me?
No, how can you do this to me? Hindi ko makita anak ko. Iniwanan ko ang pamilya ko for you. I thought I was gonna be happy. Hindi na ako masaya!
Eman, I'm sorry. I'm sorry, please. Kaya lang naman ako ganun kasi sobrang mahal kita eh. Eman! Eman, please! Please, huwag mo ko iwan. Please, huwag mo ko iwan. Eman, please. Eman. Eman, hindi na kita awayin. Hindi na ako magsiselos. Hindi na kita awayin kapag gusto mo makita si Jenny. Eman, please! Don't leave me. Eman, mahal kita.
Ay, nako. Na.
Ang alin?
Ang damuho nandyan.
Sinong dumoho?
Eh, sino pa bang ibang damuho? Yung magaling mong asawa nandyan. Hinihintay ka.
Hi.
Hi.
What are you doing here?
Gusto sana kitang i-date eh. Kung okay lang.
<sighs> I have work.
Oh, okay. Uh, I can wait.
Eman, it, it's the beginning of the morning. Wala ka bang trabaho?
Mas marami pang mas mahalaga kaysa sa trabaho.
Hmm, maybe next time.